Do you want to tell me right now in Filipino?
Um, mahal kita.
Yeah!
Putang inang lamo.
Instant baby sa Thailand! Kaluka. Hello everyone. Hello, hello. This is Bridgit Stones and it is my day four or my, my fourth day here in Thailand, and I am walking in this street again. Ayan. Ayan. So umuulan ngayon. Super gloomy dito ngayon ng panahon. So pumunta lang ako seven eleven para mag-buy-buy ng, ng kung anik-anik. Ayun, ganyan lang eksena, point of view lang. <laughs> Ayan, outfit check, pambahay lang as in. Umaambon. Dumami-dami na yung tao. Ayun, ano ngayon dito? seven thirty, ay eight thirty na, eight thirty dito. So dyan is nine thirty. Advance tayo ng isang oras. Ayun. Dito lang ako kasi kinakabahan ako dito sa may ano na to. Elevator na to, napaka-dark niya kasi may mag-isa na ako. Ayun, tangina, nakakatakot. Legit. Okay. Thank you. Safe. Hello, buenos dias. Ay, ganda. Ay, ang linis. Perfect. Breakfast. Tipak. Hmm. Dito ulit kami nag-breakfast eh. Ciao. Ay, ganda. Go. Hello everyone. Yes! Very vlogger yung atake natin ngayon. Legit ang pagka-vlogger natin ngayon. Hello, sister. <laughs>
Oh, point five ka na dyan.
Point five. Yes!
Point five.
<laughs> Di nyo kaya. Dapat pala may ganito na ako eh, no? Kasi, kayo kaya sa Pilipinas may ganito?
Oo. Yes.
Ayan, sakay lang kami ng... Oh, baka maipit ako na. Ang ganda. Oh, sige, mamaya namin kayo balitaan ha, pagpababa namin ng hotel. Bugs. Go, te. Simulan na natin mag, ano te, vlogger te. Ayan, te. So, we are walking right now dito sa palengke. At very vlogger ang atake ko ngayon. Alam niyo yan. Naririnig ba ako? Kasi malayo phone ko ngayon eh. Laigo pa ngayon naka point five, ate. Oo, mga ate ko. Tignan niyo ang daming mga bilihan dito. Oh, bugs. Mm, very ganda, ganda ng mga atake na. Oh, oh. Excuse me.
Eksena lang ako dito, te. Shorts and everything. Ayun, andito na kami, nag-walk na kami malapit sa highway. Ang bango nun, oh, yung ano, Vicks. Ay, bajingi, may sunset. Huge! O, kadi yan. Ang tigas lang ng face ko dito kasi dead mo naman sila sa akin. Hindi naman nila ako kilala, no? So, akyat lang tayo. Ay, taray, escalator. Bakit pag ba, ano, hahagdan, di ba? Sabi nga na challenge, si O A. Ayan, baka nag, ano kayo, gabi na kami ngayon lumabas. Ano kasi, nag-itlip-itlipan pa yung manika. Worth it yung pagtatago natin dito, ha? Ayun. Aray. Charing. Worth it yung pagtatago. Siguro wala namang matid dito yung biglang hahablot ng phone mo, ano? Sa, ano, medyo sikat yung ganun eh. Maluluka ako, ate. Tatawagin ko lahat ng santo, hahabulin ko talaga. Hindi pa ngayon, ano, ano pala ngayon? May, pero December na sa kanila. Oo, eh. Dito tayo dumaan nun, sister. Sister, din tayo dumaan nun. Dito. Very vlogger ang atake ni Siba dito sa Thailand. Worth it ang pagtatago, di ba, madam? Dos ka, vlogger, di yung kaya. Ay, ang ganda ng suot nila, ha. Ayan, mga fruits. Dadalhin ko kayo sa Thailand. Ayan yung mga sikat na fruits dito. Saka yung maingay na bus, gano'n. Charis. Oo, eh, gano'n din naman sa... Ito crush ko. Charot. Oo, eh. Pero crush ko talaga siya. Ate, my friend, I have this friend.
Hmm.
His name is Pai.
Oo.
And Pai.
Okey.
Hello, Pai. Say hello.
Hello.
Ayan, Pai, what do you want to tell me right now in Filipino?
Um, mahal kita.
Uy!
Yeah! Ma
And salamat. Yeah, yeah.
Ay.
Dila, anong mahal kita?
Mahal kita. Maganda.
Maganda.
Ah, maganda.
Maganda. Do you know maganda means?
Hindi kita kasi
Huh?
Maganda means, you know?
Beauty. Beauty.
Maganda. It's beautiful.
Maganda, ah. Beautiful, ah.
Yes.
Maganda.
Maganda.
No, no.
Mahal. What's mahal? Mahal kita. What's mahal kita?
I love you. Ay, maganda.
I love you too.
Ah.
I love you.
Tama ka na, tama na.
Thank you, Pai. Ayun, mga sisterette ko, ayun. Andito ko tayo sa may shop pa rin hanggang ngayon. Tapos ayun, nakapag-friend-friend na tayo dito sa mga tao dito, mga Thai. Ang ganda-ganda ko daw. Like, ah! Chares ability. Tingnan mo, tinitingnan ako ni Tomo. Tomo, why are you looking at me? Do you want to join, Tomo? Here is my friend, Tomo. Say hi.
Hello, hi.
Hello. Hi, vlog, you say.
Hi, Black.
Am I, what can you say to me? What can you tell me? Can you tell me something in Filipino language?
Putang inang lamo.
<laughs> Ano? Gag! Nilalaro niya ako ha. Nilalaro. Ah, uh, it's okay, it's okay. What what does it mean?
Ah, mean I love you.
No, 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 no. It's not I love you, Tomo.
Mean is handsome, pogi.
I'm not pogi.
Tsaka bang maganda, oh maganda.
Maganda, maganda, good, good, maganda.
<laughs>
Mahusay ka, Tomo. Mahusay ka saktang kita eh, chares. And we also have one friend and the other one is uh, already go home. Ba't ba nag-English ako? Umuwi na kasi isa namin pero magaling mag-Tagalog, te. Try namin balikan pag sa susunod. Basta ayun.
Balikan mo bukas, malapit lang, tatawid ka lang.
Ate, ako mag-isa? <laughs> Ang arte ko, ang arte ko ba?
Oo, napaka-art.
Siyempre maganda ako. Ayan si Madam L.
Puro mukha mo nakikita nila, Diyos ko.
Ay, magsasawa ba kayo dito? Hmm. Ayun. Andito lang kami guys ha. Manood kayo ng live sa namin. Nakakaluka kayo. Pero yung in-upload na, ano, ano. <laughs> Naka, ano na tayo, nakapagpa-fresh na tayo sa bahay. Ay, hindi kita. Ang dami nila mga daga. Hindi kita. May lumapit nga sa aking bata dyan. At ayun, inalagaan ko siya ng very light. Ang cute niya kasi. Kaya ayun, super mami-mami sore lang ako sa Thailand. Chi.
<laughs> Hindi na na video, be! Ang galing mo! Ah! Dali, isa pa daw.
Hindi nila tayo kinaya.
Ayan na!
Hindi nila tayo kinaya dito. Akala nila mahiya ako, warek.